So ngayong araw guys, maghahanap tayo ng bahay na ating malilipatan na isinasanla tira. So ayan guys, una sa akin nag-reply sa aking mga PM, sa mga agent, itong nasa Pagray guys, nasa Unit 3. So tiningnan natin yung bahay dito guys. Nakita natin na medyo makitid lang yung area. Kaya alanganin tayo dito sa benta guys. Binibenta to ng 170 hanggang 150 guys dito sa may Unit 3 ng Pagray. Ayan, tingnan nyo guys. Kung gusto nyo guys, pwede to puntahan. Mabibenta siya ng hanggang 150. So ang presyo talaga niya is 170. So ito naman guys, dito rin naman to sa may Padilla. Nagkakahalaga to ng 150K ang sanla. So ito, dito naman to sa may Padilla guys. Tiningnan din natin. Kaya isa sana sa ating nagustuhan kasi nga mayroon sariling balon sa may baba lang ng bahay. Ang problema, maliit naman yung area guys. Kung baga kasya lang talaga sa dalawang pamilya o dalawang magkasama na mag-asawa lang guys, at saka may anak, ganun dalawa pwede. Pero kung mga apat kayo na malalaki, hindi siya kakayanin kasi makitid lang din yung area guys. Kaya dapat lang talaga yung nagsisimula pa lang, yung isa pa lang yung anak, pwede dito guys. Up and down to. So bali yung pinakasala nyo yung baba, pinakakwarto nyo yung taas. Kasi pag akyat mo sa taas guys, tingnan nyo, ayan lang yung area niya. Maliit lang yung area. So ito yung magiging kwarto nyo kung sakaling kukunin. Dito na yung kwarto, sa baba naman yung sala at saka yung kusina. So overall, maganda naman siya sana. Kaunting pintura lang, kaunting ayos lang, pwede na siya tirahan. Ang problema nga, hindi kakasya yung gamit mo pag marami kang gamit. So ito na nga guys, pinakamalayo kong napuntahan dito sa may Cupang Antipolo. Boundary siya ng Peñafrancia at saka Marikina. Bundok na to guys. Ito nga si ate na susundan ko, ito yung aking agent. Nadulas pa yan guys habang nagbibidyo ako dun sa kabundukan. Hindi ko na siya nakunan kasi nag-zoom ako dun sa may rambutan. So nadulas yan sa guys kasi pag bangkilid yung daan. So nasa boundary to ng Antipolo, Peñafrancia at saka Marikina. Sa bahay guys dito sa bundok na to ng Kupang. Maganda siya yung bahay. Ang problema nga lang, napakalayo. Nasa gitna siya ng bundok. So kung mamamasahe ka palabas, nakakahalaga ng 100 galing sa labas papunta dyan. Special yun sa tricycle. So galing naman dyan papunta ng palabas, so 25 hanggang ano lang, labas. Pag papunta ka ng Masinag naman, mamasahe ka sa tricycle, nasa 70 pesos yung halaga ng pamasahe. Kaya kung uuwi ka araw-araw, talo ka sa pamasahe guys, kasi nasa 100 plus pa lang, palabas pa lang ng bahay. So kung may motor ka naman, panalo. Kasi dito, kung mapapansin nyo guys, maganda yung bahay. Ayan, makikita nyo yan guys paglapit natin. Ayan yung bahay sa harapan natin. Makikita nyo sa loob, maganda yung bahay, panalo. Naka-tiles lahat, naka-organize lahat ang mga gamit. Maganda. Pero pamasahe nga lang guys, ang talo ka pag ikaw ay nagko-commute lang. Pero kung may motor ka guys, maganda. Hindi ka talo. Ayan guys, oh. Tingnan nyo yung loob. Ang ganda ng bahay dito. Balak ko na nga sana to guys kunin kung wala na akong mahanap na iba. Kasi nagandahan ako sa bahay, may porma. Ayan oh. Mayroon kang inuman dito sa labas kung sakaling may mga bisita ka. Tapos mayroon pa dyan malaking puno ng rambutan. So pag may bunga yung rambutan, libre ka ng prutas guys. Kaya nagustuhan ko siya talaga kasi maganda yung bahay sa loob. Tingnan nyo naman guys, may ceiling fan pa. Nakakisame, may aircon. Napaka-cute ng bahay niya guys. Ayan o. Maliit lang siya pero cute yung bahay guys. Ang ganda dito sa loob. Kung wala na talaga akong makuhang iba, kukunin ko to guys. Kasi ang halaga nito 200 to 150K. Yung pinaka last price ng Sanla Tira for 2 years. Napakaganda guys. Wala ka nang babaguhin sa pintura guys kasi bagong pintura. Malinis yung tiles, malinis yung CR. Wala ka nang babaguhin dito. Kasi kumbaga, pag na-pull out nila yung gamit, lilipatan mo na lang agad. Wala ka nang gagastusin pa. Ang ganda ng bahay dito guys. Ayan o. May mga alak pa. Ayan yung labas oh. Tingnan nyo. Ayan. Oh, ang ganda. O ayan yung puno ng rambutan guys. Ang daming bunga. Ayan yung puno, ang laki. Di ba? Ang ganda dito guys sana. Kaso nga lang, malayo lang guys. Talo ka sa pamasahe. Ang ganda dito, tahimik. Talagang Makakatulog ka ng maayos guys. Maririnig mo lang huni, yung hiyaw ng mga ibon, hiyaw ng mga hayop na nakapaligid sa iyo. Yun lang ang maririnig mo. Ito yung daanan niya. Medyo putik guys yung daanan. Ayan, palabas to guys. Ayan. Pero pagdating dun sa may dulo, sa may kanto, simento na. Hanggang makarating sa labasan. Paakyat nga lang yan guys. Ayan o. Ayan, paakyat. Yung ano, simento na yan guys. Kaso pag maulan, madulas. Diyan nadulas kanina yung aking agent. Ayan. Mula dyan sa bahay, maglalakad ka hanggang palabas. Siguro mga 5 minutes bago ka ron makarating sa may paradahan ng tricycle sa labas. Pero kung may motor ka, pwede ka magparking. Mismo sa bahay mo, doon ka pwede magparking. Mayroon din dyan parking na pinapaupahan sa may taas. Doon naman ang nagmamay-ari. May parking mismo ng motor. Kaya kung magka-parking ka, safe naman yung motor mo kasi nandun mismo yung may-ari ang bahay. Kaya kung gusto mo naman, pwede mo naman ibaba doon sa bahay mismo. Kaya lang, napakadulas pag maulan. Kaya may posibilidad na madulas ka. So ito na nga guys, oh. Naglalakad kami papunta doon sa paradahan ng tricycle. So may mga marites tayong nakakasalubong dito guys. Talagang ano pa to guys, bundok. Napaka ano dito, napaka tahimik. Kaso nga lang, napakalayo lang pag ang pasok mo madaling araw. So maglalakad ka talaga hanggang palabas. So para sa mga babae o kahit naman lalaki, unsafe. Unsafe siya guys para sa atin kung maglalakad tayo palabas ng paradahan ng tricycle. Kasi nga, una, madilim yung area siguro paggabi kasi gawa ng konti lang yata yung street light. Pangalawa, yung daanan medyo hindi pa masyadong simentado. Ang maganda talaga dito guys, kung may motor ka talaga, maganda. Kasi hanggang labasan, pwede mo motorin, hindi ka mapuputikan. Siguro kung maulan, baka nga maputik kasi yung iba dyan, mga malalambot yung lupa. Pero pag matagal na siguro dyan, makakahanap ka na ng tamang daanan, yung hindi ka na mapuputikan siguro. Ngayon kasi, una ko lang punta, kung saan ako dinaan, doon lang din ang daan ko. Gawa nga ng hindi ko naman kabisado yung lugar. Kasi nga guys, pagitan to ng Marikina at saka Peña Francia, Antipolo. Nasa looban na siya guys, nasa bundok na. Nung una nga ang dating ko nung pagkababa ko sa tricycle, hindi ko alam kung nasaan akong banda. Buti na lang guys, kasama ko si Mang Ta, si Mang Tanong. Kaya natuntun ko yung agent na kikitain ko sa lugar na yan. Kaya siguro mga after 10 minutes, nagkita kami sa sinabi niyang lugar at nagtanong ako kung saan banda talaga yung pagkikitaan namin. Yun na nga, may sinabi siyang school at itinuro naman ako ng mga residente doon na doon daw banda yung school. Kaya doon kami nag-meet up nung aking agent. So, ganun pa man, overall talaga maganda yung bahay. Kung baga guys, na-inlove ako doon sa bahay kasi maganda talaga siya. Siguro kung nasa banda lang bungad, kaya yung bahay masanlaan ng 180 to 200 talaga. Kasi talagang as in malinis yung bahay. Kitang-kita naman natin sa loob. Wala ka nang babaguhin pa. Kumbaga titirahan mo na lang. At saka sa may-ari guys, mabait yung may-ari. Dati siyang abroad. Kaya ngayon, isinasanla niya yung bahay para pang requirements papuntang abroad. Kasi mag-a-abroad na naman siya. Gawa nga ng sa kasawiang palad, ang kinakasama niya namatay dahil sa kuryente. Ayon sa marites ni ate, yung may-ari ng bahay. Kawawa naman no guys, no? Napakasipag ng asawa niya, nagkatrabaho ng matino, lumalaban ng tama, ng patas. Nang dahil sa trabaho niya, na-aksidente siya, na kuryente daw. So, nagkautang-utang si ate. Kaya niya naisipan na isanla na lang yung bahay niya at mag-abroad na lang siya ulit para makabayad sa kanyang mga utang guys. So, kawawa no guys, no? Kung baga di mo talaga inaasahan yung pagkakataon, yung nasa trabaho ka tapos yung bahay mo maganda, wala ka nang alalahanin, pero ang magpapahamak sa'yo yung trabaho mo rin, di ba? Kaya kailangan talaga guys, ingat tayo pag nasa trabaho, lalo na sa araw-araw na ating ginagawa guys. So tingnan mo naman si ate, sabi niya nung araw, yung nabubuhay pa yung mister niya, napaka luwal nila, kumbaga napakaluwag, tamang-tama sa pamilya nila yung kinikita, kumbaga enjoy na sila sa life nila kaya nakabahay sila ng ganun. At yun na nga guys, pangalawang destination natin. Este pangatlo na pala to guys na destination natin. Balik tayo ng Padilla guys. Ito, may bahay ulit dito na sinasanla, 100,000 naman. Kaya lang, medyo marami kang aayusin kasi medyo luma na yung bubong.
Kaya hindi natin kinuha. So napabalik naman tayo ulit guys sa Pagray. So ito, dito ako na in love ulit sa bahay na to guys. Pang-apat na bahay. Ito talaga, di na ako nagdalawang isip. Agad kami nag-aido ng may-ari. Kasi una, bagong renovate, bagong palit ng bubong, pintura bago. Basta lahat guys bago. Walang nakatira. Bagong renovate pa lang. Kaya nung unang tingin ko pa lang sa kanya guys, na-inlove ako agad. Kaya papakasalan ko na tong bahay na to. Joke! <laughs> Kaya yan, tingnan nyo guys. Na-inlove talaga ako sa bahay na to guys. So ito na nga, kinuha ko na tong bahay na to guys. So ito na ngayon yung aking paglilipatan guys. Dahil dito, magkakaroon naman ako ng panibagong kapitbahay guys. Ayan ang mga marites kong kasama, yung aking mga tour. So ayan guys, hanggang dito na lang. Bye bye.